Presidente na ho ito ng South Korea. Pinahinto yung twenty-eight point seven billion loan dahil sa massive corruption and looting. Ito po'y termino pananalita ng Pangulo ng South Korea dahil nanakawin lang daw ho ng mga politiko sa Pilipinas. Nakakahiya na po ang gobyernong ito. Wala nang kredibilidad pati sa mga international funder or international lenders.
Ipinag-utos umano ni South Korean President Lee Jae Myung na huwag ituloy ang seven hundred billion won o halos twenty-nine billion pesos na loan para sa mga proyekto sa Pilipinas dahil daw sa korupsyon sa ating bansa. Sa English translation ng isang post ni Lee sa social media, sinabi niyang muntik nang masayang ang bilyong-bilyong pondo na galing daw sa kanilang taxpayers. Ayon sa investigative report ng South Korean news outlet na The Han Kyore, suportado raw ng Department of Finance noong November twenty twenty-three ang nasabing utang na magpopondo sana sa pagpapagawa ng tatlong daang tulay sa Pilipinas. Sabi pa sa article, hindi raw kinonsulta ng tama ng ating gobyerno ang South Korea hinggil sa nasabing utang. Pero sa inilabas sa pahayag ng ating Department of Finance, wala naman daw nangyaring ganyang pag-uusap sa utang. Sa kabila po niyan, nanindigan ang D O F na patuloy na ipapatupad ng gobyerno ang transparency at accountability sa lahat ng bilateral partners ng Pilipinas.
Nakikita natin yung antas ng korupsyon na ulti nyo ho. Nakakahiya ito. Mismo personal, ang Pangulo ng South Korea. Mga kababayan, Pilipino, gising makinig. Mismong Pangulo ng South Korea, si Pangulong Lee Jae Myung. Pangulong Lee Jae Myung ng South Korea, personal po niyang pinahinto ang twenty-eight point seven billion pesos na pagpapautang sa Pilipinas. Tama po yun. Pinatigil po ng Pangulo ng South Korea. Total, maraming Pilipino are into K-pop, yung mga kabataan. Ito po K-flop. Hindi po kasalanan ng Korea. In fact, I think a, an expression of gratitude is in order to the South Korean President Lee Jae Myung for personally halting or personally calling, uh, for his government to stop yung twenty-eight point seven billion na loan ng Pilipinas sa kanila. Ano ho, bakit tayo dapat magpasalamat sa Pangulo ng South Korea? Sapagkat laudable at noble po yung kanyang naging dahilan.
Pinatigil, mga kababayan, yung mga kababayan natin Pilipino na Filipino migrants, Filipino overseas workers sa South Korea, mabuhay po kayo. Ang sabi po ng Pangulo ng uh, South Korea, kanyang pinatitigil personally, he personally stopped the release or the, the, the loan amounting to twenty-eight point seven billion. Dahil daw po sa massive corruption. Presidente na ho ito ng South Korea. Pinahinto yung twenty-eight point seven billion loan dahil sa massive corruption and looting. Ito po'y termino pananalita ng Pangulo ng South Korea. Stop the twenty-eight point seven billion pesos loan papuntang Pilipinas dahil nanakawin lang daw ho ng mga politiko sa Pilipinas. Yan ang naging dahilan ng Pangulo ng South Korea. Compromise po. Yung uh, dapat sana ay uh, napakalaking infrastructure projects na ang biyahe po mula Laoang to Palapag, Northern Samar from sixty-five minutes magiging nineteen minutes na lang. Nahinto po iyan, makukumpleto po sana pagdating ng taong twenty twenty-nine. Malapit na lang, apat na taon. Subalit pinatigil po ng Pangulo mismo ng uh, South Korea, Republika ng South Korea, ang utang na ito, twenty-eight point seven billion. Bakit? Ang sabi po ng Pangulo ng South Korea, itigil nyo yung twenty-eight point seven billion na pagpapahiram ng pera sa Pilipinas dahil sa massive corruption at looting. Nakakahiya na po ang gobyernong ito. Wala nang kredibilidad pati sa mga international funder or international lenders. Hindi po ito kwento-kwento lang. Kagaya po ng aking sinasabi, dito po sa Tinig Maisug, sisikapin natin bilang boses, mata, tinig at tainga ninyo, sisikapin ko na pasimplihin yung mga mahalagang usaping panlipunan upang lahat tayo ay magkaroon ng uh, kuro-kuro pananaw, opinyon at paninindigan sa mga mahalagang usaping panlipunan na dapat lahat tayo kasali. Dapat lahat tayo may say sapagkat yung ginagamit pong pambayad sana kagaya niyong twenty-eight point seven billion pesos loan. Ano ho? twenty-eight point seven billion pesos loan na pinatigil personal ng Pangulo ng South Korea dahil sa massive corruption at looting of public funds. Tayo po ang nagbabayad niyan. Ito po ang uh, nasa uh, nalathala sa online news.
Para ho dito sa ating pahina, eh wala pong fake news dito. Nagre-research po yung ating mga volunteer staff at uh, ginagawa po nating bahagi ng ating direktang ugnayan sa inyo sa Tinig Maisug. Ano? So yan, kita natin, ang linaw. South Korea stops twenty-eight point seven billion Philippine loan dahil daw po sa massive corruption at looting. Ano? Bakit to may nag-message sa akin? Attorney Vic, bakit kagaya nung larawang ipinakita mo sa iyong post kaninang madaling araw, ang gamit mo ay yung social media site ng Inquirer? Ngayon, ang ginamit mo pa rin ang Inquirer. Sapagkat po ang Inquirer ay pag-aari ng pamilyang mga nakaupo ngayon sa gobyerno. Kanila po yan eh. So, ginagamit po natin ito bilang uh, pagpapatunay na wala po tayong fake news. Pag sinabi nilang fake news ito, di fake sila. Di ba? We are getting them invested also dito sa Tinig Maisug, sa ating uh, munting social media platform. We are making them, without them knowing it, invested dito sa pagpapahayag ng mga totoong balita. Di ba? Gamitin natin yung kanilang mga strength and resources para patuloy pa nating hubaran ang mga huwad. Kaya gaya nga po ng ating pamagat ngayong hapon, hubad na huwad. Okay? Bakit po mahalagang pag-usapan natin? Salamat po kay Congressman Sid Ungab. Ito po yung naging laman ng kanyang paksa nung siya ay nagtanong doon sa hearing sa Kongreso tungkol sa O D A-funded flood control projects for twenty twenty-four and twenty twenty-five. O D A po ito eh. Diba? Yung Overseas Development Assistance. Hindi po ibig sabihin ng O D A ay overdose si addict. Hindi po. O D A is Overseas Development Assistance. Ang Overseas Development Assistance, kagaya po nung napag, na, na, naipahayag ko sa inyo, utang po iyan. Utang at meron po yan, dumaan po yan sa D B C C, dumaan po yan sa Monetary Board, at meron po yang sovereign guarantee. Hindi po yan utang na pasalamatan natin si Bongbong Marcos at tayo pinautang ng South Korea. Halimbawa, hindi po. Kaya po tayo pinapautang, dumadaan po kasi sa masusing pag-aaral, sa vetting, at tinitingnan yung feasibility study kung nararapat ba at kung ano yung magiging social impact ng proyekto. Kagaya nga po sana na itong twenty-eight point seven billion loan.
Yung biyahe po na mula sixty-five minutes ay magiging nineteen minutes na lang sana. Dapat, ano, pagkababaybayin mo yung Laoang to Palapag Northern Samar. Magiging nineteen minutes na lang ho yung, yung sixty-five minutes na usual na biyahe. Maganda po yan. Yan po yung Samar Pacific Coastal Road two. Maganda po, hindi ba? Maganda yung layunin. Subalit, nanunood po ang international community sa nangyayaring mga kurakutan, pagnanakaw at higit na tumataas at lantarang level ng korupsyon sa ilalim ng Marcos Junior Administration. Ito na po ang nagiging bunga. Meron na pong reaksyon ang international community. Unang-una nang nag-react ay ang Republika ng South Korea. Ano ho ang naging reaksyon ng Republika ng South Korea? Yung mga mahilig po sa K-pop. Pinatigil po personally ng Pangulo ng South Korea itong twenty-eight point seven billion loan. Bakit? Due to massive corruption and looting. Looting of what? Not of groceries, not of department stores. Massive corruption and looting of public funds. Massive corruption and looting of public funds. Yan po yung naging dahilan. Binunyag po ito ni Congressman Sid Ungab sa kanyang uh, pagtatanong at sa kanyang talumpati na ibinigay, yung kanyang privilege speech diyan po sa mababang kapulungan. At yun nga ho, lumalabas dito, himayin po natin. Alam mo ninyo, matagal na tayong nag-a-advocate at nangangampanya na para po tayo ay umasenso bilang tao, bilang lahi, bilang isang bansa, bilang Pilipino, kinakailangan ho magkaroon tayo ng fiscal discipline, austerity measure sa mga naglilingkod sa gobyerno, yung mga kawani ng gobyerno, austerity, yung belt tightening, yung paghigpit ng sinturon. Nakita naman natin kung gaano kawalang hiya yung mga nepo babies, hindi ba? Yung mga nepo babies, nakita naman natin kung gaano kawalang hiya yung mga nagpaparada sa mababang kapulungan ng mamahaling relos, mamahaling bag. I'm sure hindi nyo pa nakakalimutan kung sino-sino yung mga yan. Mamahaling sasakyan. Ultimo, mga assistant district engineer na ngayon district engineer, nagpapatalo mga kababayan sa kasino ng four hundred plus million pesos. Wala namang four hundred million pesos yung taong yun ng personal niya. Pera niyo po iyon. Kaya tama, malungkot, subalit tama yung naging pasya ng Pangulo ng Republika ng South Korea, itigil, i-hold, ipahinto itong twenty-eight point seven billion loan sa Pilipinas. Dahil nga daw oh, sa massive corruption and looting.
Dapat po magkaroon tayo ng fiscal discipline na nakita naman natin walang-wala sa Marcos Junior Administration. Magarbo po ito, extravagant po ito eh. Mucho-mucho. Marangya ang pamumuhay. Hindi po nila pera, pera po mula sa buwis na ating binabayad. Magkaroon tayo ng austerity program, magkaroon tayo ng belt tightening at sikapin natin na mabawasan ang ating pambansang pagkakautang. Kaya po tayo nangungutang, ito'y tapatang usapan. Nakikita natin kung paano binubulsa, kinukurakot, ninanakaw, nauuwi sa korupsyon ang trilyong pisong halaga ng pondo at pera nating mga Pilipino. Ang nangyayari ho, tayo'y nangungutang, ang ating pamahalaan ay nangungutang upang tustusan ang patuloy na pagnanakaw ng mga walang hiya sa gobyerno. Yan ang masaklap na katotohanan. Kaya naiintindihan ko kayo kung kayo'y galit na at nais nang lumabas ng inyong mga tahanan, ng opisina, ng trabaho, ng eskwela at sumama diyan sa mga nagpapatawag ng payapang pagtitipon sa darating na Sabado. Okay ho yan, desisyon nyo yan, mag-iingat lang ng grupong samahan.